Ang pinakamasakit sa lahat ay yung sinabi ng partner mo na pagod na siya. Alam mo, maaaring matanggap mo pa yung mga third party or let's say sabihin na natin may konting kakulangan dahil alam mo, ang mga bagay na to ay may remedyo. Kung halimbawa naman na may third party, alam mo na it's a wrong relationship. Hindi pa emotionally stable yan. So pwede pa natin gawan ng paraan or pwedeng maging dahilan ito mga utol para siya po ay liban, iwanan. Pero kung halimbawang sabihin sa'yo na napapagod na siya, napakasakit nun. Ang hirap nun kasi yung alam mong parang nandun naman siya nung kayo po ay nagplano, umasa ka, ang dami mong hopes and dreams, iniisip mo na sana matupad ito one day, nangangarap ka, nag-i-strive ka doon, pinagbubuti mo, minamahal mo siya dahil gusto mo makarating sa pagkakataon at oras na yon. Pero isang araw, bigla ka magugulat na sasabihin niya sa iyong, pagod na ako. Pagka ganun mga utol ay parang sumuko na at parang impact na hindi mo alam kung anong gagawin mo. Kasi pagka narinig mo yung mga katagang pagod na ako, para bang wala ng solusyon. Parang wala ka nang dapat gawin mga utol. Parang hindi mo na ito kakayanin at talaga naman pong kailangan mo nang umalis. Pero sa totoo, hindi ka dapat mawala ng pag-asa eh. Bagkus, pwedeng mas lalo mong maintindihan kung saan ka lulugar sa relationship na to. Pwedeng dito mo ma-realize sa mga kakulangan mo at maaaring dito mo rin matututunan kung worth it pa ba yung relationship. Kasi maraming napapagod, maraming sumusuko, pero nagkakaayos pa rin naman. Pero hindi ko po sinasuggest mga kapatid na ito po ay i-push mo. Pagka naramdaman niya at sinabi niya sa'yo na siya po ay pagod na, hudyat na rin ito mga utol na kailangan mo munang umalis. Kailangan mo muna magpaubaya. Kailangan mo muna magbigay ng respeto in order para magkaroon ng clarity at para luminaw din po yung kanyang isipan. Kasi pag sinabing pagod, associated dito yung exhausted, nape-pressure, nahihirapan, nasasaktan. So pagka ganun mga utol, alam natin na hindi kondisyon ang pag-iisip ng partner natin or let's say ng ex natin. Kaya mas makakabuti kung halimbawang mag-i-step outside ka muna. Kung magwo-walk away ka muna mga utol nang sa ganon, lalo po niya maintindihan. Isa pa, pagka tayo po ay aalis muna for a while, magbibigay ito ng signal sa kanya na kayo po ay may maturity, may sense of understanding at may respeto. And also, solusyon din yun mga utol. Isang opportunity din yun para mas lalo niyang maintindihan kung ano yung nararamdaman niya sa iyo. At syempre, kung halimbawang kayo po ay di-distance muna, dito makikita ang halaga natin kasi alam naman po natin na pagka tayo po ay nawawala, pagka kayo po ay lumalayo, doon lumalabas o doon napapansin o doon nararamdaman ang value natin.